Tinutukan ng Department of Science and Technology ang pagpapataas ng kaalaman ng publiko hinggil sa terminolohiya na ginagamit sa panahon ng kalamidad. Ayon sa DOST, mahalaga na maunawaan at maipaalala ito sa ating mga kababayan para maging handa sa mga sakuna. Si Rod Lagusad sa detalye.
Tuloy-tuloy ang Department of Science and Technology sa pagsisiguro na naiintindihan ng publiko ang mga inilalabas nitong mga paalala, lalo na sa oras na may kalamidad. Gaya na lang sa PAGASA at PHIVOLCS, tulad ng terms o mga terminolohiya na ginagamit nito sa mga advisory. Sa Handa Pilipinas Visayas Leg sa Cebu City, kung saan tampok ang iba't ibang innovation sa disaster risk reduction and management, nakiisa ang mga information officer ng iba't ibang local government units sa Visayas at maging media para sa mas epektibong paghahatid ng impormasyon sa publiko.
Tuloy-tuloy lang yung ating pagpapaintindi sa mga tao dahil nga alam naman natin mayroon din climate change, di ba? So pabago-bago yung setup ng ating mga weather systems, ng ating climate, may mga pagbabago sa iba na yung panahon dati kumpara sa panahon ngayon. So dapat tuloy-tuloy lang yung ating pagpapaintindi sa mga tao kasi nagde-develop at naiba rin yung at nagta-transform yung ating mga warnings.
Mahalaga anya na paulit-ulit na pinapaalala ito dahil may mga posibilidad na nakakalimutan na ng tao kung nangyari ito ilang taon na. Kasama na dito ang pagpapataas ng awareness sa mga kabataan, lalo't maaaring bata pa sila nung unang magbigay ng impormasyon ng PAGASA. Dagdag niya, malaking tulong ang pakikiisa ng mga information officer ng mga LGU dahil sila ang nagbababa ng impormasyon sa kanilang mga nasasakupan.
Sobra kasing biglang dadami yung knowledge mo kapag kaharap mo yung tao. Kasi kapag nanonood ka lang sa YouTube ng mga information about weather, about warnings ng PAGASA, ibang-iba sa kumpara sa kapag face-to-face or kaharap mo yung tao, tapos pwede ka makipag-interact sa kanya, na itatanong mo yung mga gusto mo itanong at gusto mo iparelate yung mga nangyayari sa lugar ninyo na hindi siguro naiintindihan din ng mga national forecasters kagaya namin sa Quezon City.
Anya dito ay nasasagot kami mga paglilinaw at nagkakaroon rin ng palitan ng impormasyon. Kaugnay nito, patuloy ang koordinasyon ng PAGASA sa Office of the Civil Defense na siyang nakakasakop sa iba't ibang mga local disaster risk reduction management offices. At laging nagsasagawa ang dalawang ahensya ng pre-disaster assessment para paghandaan ang posibleng maging epekto ng parating na masamang panahon. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.